What's up mga kapreno? This is your only one Kapreno Biker Mick. So nandito po tayo ngayon sa ano, Quiapo. Inaantay ko yung mga kasama ko kasi pupunta kami ng Tagaytay ngayon. Ayan. Kasama ko sila Kuya July. Ito yung bike ko nga pala. Tsaka sila engineer. So tara.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with
At lampas na nga pala kami ng Cavite. So biyahe na kami papuntang Tagaytay mismo. So dito ko lang binuksan yung camera ko kasi nga nakalimutan ko yung isang battery ko. Kaya bad trip nga ako kasi malulobat ako kaagad kapag nag full video pa ako. Dito sa dinaanan namin, merong konting lusong tapos banayad lang siya. Maganda lang dito guys is maganda din yung ano, yung kalsada. So hindi tumatalon-talon yung aking uh, bike. So especially kung kayo ay naka road bike, magandang daanan to. Kasama ko nga pala sila Kuya Chito, si Engineer at si Kuya July. So si Kuya July guys is naka full sus siya na carbon. So magaan lang yung gamit niya. Yun naman si Kuya Chito naman, naka gravel po siya. So maganda dito guys is mga naka-hydraulic to mga to. Yung isa naman si Engineer, naka ano siya, gravel bike tapos uh, naka-straight siya na G R X. Kaya talagang um, maganda yung gamit niya na group set na Shimano. Sipin mo G R X, napakagandang pang ano nun, pangharabas. Ayan mga kapreno, kung mapapansin nyo, merong konting ahon na banayad. Ayan, so tapos yung kalsada is uh, very espalto. Kaya talagang kumakagat yung ano, yung aking uh, gulong doon.
Hmm? Hmm.
Kasi pabor na pabor yan kapag ang gulong mo is manipis lang. So ang gamit kong tire mga kapreno is Maxxis na talagang maganda siya kasi uh, yun nga lang uh, medyo expensive siya kasi two thousand five hundred siya.
Mamaya, pag pauwi na tayo, kuya. Hmm. May carrier naman eh.
Pero sulit naman, especially kung nakaapak dito sa ano, kung gumugulong siya, I mean, dito sa espalto na, talagang kumakapit. So dito nga pala sa area na to, uh, nagtry ako mag-sprint mga kapreno kasi nakita ko dun sa dulo, napaka-tarik para sa akin ha. Mataas masyado yung aakyatin. So dito pala nag-sprint na ako. Ang takbo ko dito ata is thirty-nine lang. So hindi naman siya ganun kabilis. Yun nga lang kasi uh, para sa akin mabilis na yan. Uh, especially kung katulad ko hindi naman kumakarera kasi i-maintain ko yung speed ko dun sa pinakang ahon niya. Ayan, so kung mapapansin nyo, medyo mataas na yung ano niyan, yung ahon niya, talagang binakbak ko yan mga preno. So hindi pa kami uh, masyadong pumupunta dun sa pinakamataas na area niya na. Ito pa lang yung nasa baba. Pero kung mapapansin nyo, talagang matarik siya. Ayan o, napakataas. So nadaanan ko nga si engineer dyan, dahan-dahan lang din siyang ano, umaahon.
Ah!
Pero binakbak ko yan mga kapreno, talagang inano ko, sinagad ko yung power ko dyan. Kung mapapansin nyo yung sobrang ano ko, sobrang uh, Ayan, sobrang hingal ko dyan. Hingal kabayo na ako, halos may luwa ko na yung puso ko. Tapos dito mga preno yan, unti-unti na akong bumagal kasi malapit na ako dun sa pinakataas niya. Ayan, so mga kapreno, uh, tip ko lang sa inyo, huwag niyong gagayahin yung ginawa ko kasi lalo na kung malayo pa yung babiyahin ninyo. Ayan, so na-trigger lang talaga ako kasi ang ganda ng espalto, tapos talagang dumidikit yung ano ko sa kanya, yung gulong. So ganado ako pag ganun eh, pag makinis masyado yung kalsada. Ayan, so talagang binakbak ko siya, which is talagang hinang-hina ako dyan. Kung mapapansin nyo, napakabagal na ng takbo ko dyan. Tapos dyan, medyo nagpahinga kami ng konti kasi uminom kami ng buko, hindi ko na lang nabidyohan kasi nga tinitipid ko yung battery ko. So doon pa lang talagang pagod na pagod na ako, eh aakyat pa kami ng mataas. Kaya kailangan talaga pag long ride, uh, talagang tipirin mo yung power mo. Huwag mong i-sprint kagaya ng ginawa ko. So yung ginawa ko guys is ano yun, mali yun. Uh, tinry ko lang talaga. Tinry ko kung kaya kong i-maintain yung thirty-nine ng ahon. So hindi kaya. <laughs>
Woo! Tagaytay ahon! Ahon mga kapreno. Woo! Dito na kami, Tagaytay na. Ang sakit sa leg kasi nung kabitan ng camera ko eh. Ayan, si, si Kuya Chito. Uh, tigas. Uh, ahon. Ahon malala. Woo, shout out, shout out. Ayun, oh, nakita nyo? Sumabit si Kuya July sa jeep, grabe. Nagpahatak siya paakyat. Mga ipinagbabawal na teknik. Andaya! <laughs> Samantalang tayo, oh. Andaya ni Kuya, ni Kuya July.
Nandun na siya agad.
Pero mga kapreno, bumaba din pala kagad si Kuya July dun sa taas kasi naisip niya maiiwan niya kami. So si Kuya July kasi malakas talaga umahon yan. Yun lang talaga, pag nang-trip siya, talagang mantitrip yan, sasabit sa jeep yan. Pero saglit lang pala siya sumabit. Akala ko dire-diretso na. So maganda yung biyahe namin ngayon mga kapreno kasi hindi siya ganun kainit, so hindi siya masakit sa balat. Hindi katulad nung una kong akyat dito sa Tagaytay, uh, umaraw, napakalakas ng, napakataas ng araw, tapos biglang umulan, dun kami nadali. Pero dito napakaganda, tapos malakas pa yung hangin. Ayan, sumuntik na nga umulan dito nung nandito kami kasi medyo nagdilim ng konti. Pero okay naman yung biyahe namin. Yun nga lang kasi mabagal lang talaga kami umaahon dito kasi syempre, tulad nga ng sinabi ko, kailangan mong tipirin yung lakas mo. So, yung gearing sa sprocket, uh, kung kaya naman sa pinaka uh, taas, ilagay na muna sa pinakataas para malambot siya ipadyak. So, kapag nilagay mo kasi sa baba yung sprocket mo, yung cambio mo sa sprocket, so mapupwersa yung tuhod mo. So, talagang matigas siya iahon.
Lakas Kuya Chito, umaahon, no?
Yun nga lang, makakarating ka agad, pero uh, may tendency na pulikatin ka, especially kung ikaw naman ay hindi masyadong umaakyat, umaahon.
Wow!
So syempre kailangan mong tipirin yung lakas mo. Doon ka lang muna sa magaan. Yun yung pinakang uh, ginawa ko dito guys. So kung katulad ko na hindi sanay sa malayong ahon, yan, ganun yung gawin nyo. Ilagay nyo sa taas yung sprocket para mas matipid nyo yung power nyo. Especially sa mga hindi gumamit ng cleats. Ako kasi dito hindi ako gumamit ng cleats. Hindi katulad nung unang ahon ko na gumamit ako ng cleats mga kapreno. Iba kasi talaga yung tulak mga kapreno kapag gumamit ka ng cleats. Mas maganda yung gamitin sa ahon, especially sa mga long ride. Yun nga lang kasi dapat sanay ka, especially kung halimbawa na matraffic dun sa dadaanan nyo. So syempre magki-clip out, clip in ka. So may tendency na pulikatin ka doon. So kung halimbawa naman na talagang gusto mo nang hindi ka mahirapan sa ahon, mag-cleats ka. Ako kasi nagtry lang talaga ako na hindi mag-cleats, tinitingnan ko kung kaya kong ahunin kasi dun sa biyahe namin sa Batangas, hindi naman ako nag-cleats doon. So hindi naman ako pinulikat doon mga kapreno. So dito, tinatry ko na nakasandals lang ako. Ayan, so mas maganda para sa akin na nakasandals lang kasi uh, mas malamig sa paa tapos nahanginan ka. So iba pa rin yung nakaklits mga kapreno. Napakaganda kapag nakaklits kasi talagang yung laro, yung laro ng padyak mo is talagang uh, bilog siya. Bilog ang padyak mo. Hindi kagaya ng uh, naka-sandals lang or nakasapatos, maglalaro ng iba't ibang position yung paa mo sa pedal. So ganun ang uh, mag, uh, magkakaroon ka ng ano, ng uh, paiba-iba ng uh, position. So yung ganong diskarte kasi medyo nakakapagod yun. Hindi kagaya ng cleats na talagang kung ano yung position mo dun sa pedal, yun lang din yung uh, magagamit mo kapag pumipedal ka. At take note mga kapreno, nangyari sa akin yun. Yung nakaklits ako, yung kabilang paa ko is hindi na gumagana.
Climber yun, kuya, eh, engineer.
Kumbaga parang ang ginawa ko na lang is yung iba na, yung isang paa na lang, yung kaliwang paa na lang yung lumalaban habang nagpapahinga yung kabila. Tapos yung kabilang paa naman ang uh, lalaban pag uh, tapos pagpapahingahin ko naman yung kabila. So tulungan lang talaga sa pagpadyak kapag nakaklits mga kapreno. Yun ang maganda kapag nakaklits. Ayan. So kung sanay ka halimbawa na nakaklits ka tapos sumaahon ka, yun ang mas maganda. Mas madali mo siyang maiaahon. So si engineer mga kapreno is nakaklits siya ngayon. So kung mapapansin nyo sa video, napakadali niyang ahonin to kasi talagang napakaganda ng pedal niya. Hindi kagaya nung sa amin, uh, nag-iiba-iba talaga ng posisyon sa paa yung ano namin, pagpedal namin, which is uh, talaga nakakapagod. Sa mga hindi pa nakakapag-bike dito sa Tagaytay, papuntang Tagaytay, so kami kasi is from Manila to Tagaytay. Uh, dito kasi is napakahaba ng ahon. Uh, magsisimula yan doon sa Silang. So siyempre talagang tutukod ka dito. So ako kasi tumukod ako ilang beses dito para magpahinga kasi talaga nakakapagod siya. Pero lalo na kapag sumabay yung araw. Dito kasi swerte na lang talaga kami kasi hindi siya uh, sobrang init. So sakto lang talaga, tapos makapal pa yung, uh, malakas pa yung hangin, I mean. So dito, uh, kung mapapansin nyo ang haba ng ahon, tapos um, marami pang sasakyan. Pero ito, uh, Sunday kasi namin to ginawa. So uh, pabor din sa amin yung kalsada kasi hindi masyadong uh, dinadaanan ng mga sasakyan. Ayan. So kung ikaw ay babiyahe dito, kailangan talaga paghandaan mo to. Uh, kailangan magsanay ka talaga. Mag-jogging ka. Yan, yung pinaka-best na maibibigay kong tip para yung power mo is lumakas yung lungs mo, lumakas yung tuhod mo. Ayan. So ako kasi dati nung pumunta ako dito, uh, first time kong uh, pumunta ng Tagaytay, which is two years akong hindi nakapag long ride. So syempre malapit lang kung saan ako pumupunta, which is Manila to M O A lang, Pasay, ang lapit lang nun. So walang ensayo yun mga kapreno, kaya nahirapan ako.
Ayan sila kuya, ano, Kuya July, maahon. Ayan, apat lang kami ngayon eh. Ahon.
Ayan. Ahon kami, ahon. Ahon, si Kuya July, si Engineer, si Kuya Chito. Dito na kami sa Tagaytay. Tigas. <laughs> thirty teeth lang gamit ko eh. Sobrang tigas. Ayan. And uh, mga kapreno, nandito ako sa ano, uh, inaantay ko lang yung mga kasama ko. Siyempre, pahinga muna tayo saglit habang nag-aantay sa kanila. Ngayon, uh, eto mga kapreno, second time ko na pumunta rito sa ano, sa Tagaytay. And yung unang punta ko dito is ang gamit kong bike is Foxter alloy, pero naka-cleats po ako noon. Ngayon second punta ko mga preno is hindi po ako naka-cleats. So naka-sandals lang tayo mga preno. Tapos carbon yung gamit na tweeter. Pero yung cogs niya is thirty ano lang, thirty teeth lang. Pero yung gamit ko dati is thirty-six teeth. Yung first time ko pumunta dito. Siyempre, uh, madaling araw kami umalis. Dala ko nga pala yung uh, ano ko, I G S Sport na three hundred. Ayan, I G S Sport three hundred speedometer, and then also meron ako nito. Uh, Patay, linaw, five hundred na milliampere lang. And then meron ako maliit na Rock Bros. Ayan yung Rock Bros natin mga preno. Pero ang laman nito mga preno is sticker and then also the interior. Ayan, so isang interior lang yung dala natin. Tapos may aero tayo dito na bottle. Ayan, so carbon tweeter, twenty-eight C ang gamit natin. So tambay muna tayo mga preno. Antayin natin sila. Wala pa sila. Nagpahinga ata sila Kuya July. Inantay kasi si Kuya Chito. Ayan, so mahabang ahon to mga preno eh. Okay.
So ahon ulit kami mga kapreno. Malapit na kami dun sa pupunta namin. So ganun lang, antayin lang kung sino yung nauna, mag-aantay. Makakapagpahinga rin. Ayan, so syempre tipid-tipid lang. Ako kasi nung biyahe ko dito, ang dami kong nainom na tubig. Pero ikaw mga kapreno, malakas ka ba sa tubig? I-comment mo naman dito kasi ako malakas ako sa tubig. Ayan, so ito, malapit na. Konting tiis na lang.
Ayun na nga mga preno, ito na yung mga kasama ko, sila Kuya July, ayan. So nandito kami ngayon sa ano, yung tawag dito. Lahat ng bayani nandito. Ayan, si Jose Rizal siyempre number one. Ayan, pangakasunod sila Marcelo Del Pilar, Emilio Jacinto, Juan Luna. Ayan, so nandito po kami. Isa sa pinakamagandang ano dito. Uh, makikita mo dito, especially kung ina-idolize mo si ano. Ako iniidolo ko dyan si Rizal. Ayan. So, dito na kami. Isang akyat na lang, Sky Ranch na kami.
Ito yung mga hindi ko nakuha ng dati guys. Ayan, nung nagtagaytay ako kasi nagmamadali kami yan, si Kuya Chito. Chito! Shout out!
Shout out.
Pagod eh.
Ay, nak. Punta tayo dito, nak.
Ganap kami ng bulalo eh.
Shout out ako sa'yo, nak.
Ayan, ayan.
Mas ang daddy mo nakarating na rito.
Ang lakas, lakas si Kuya Chito.
Lakas si daddy.
Nalaban yung ano niya. Ayan o, nakita niyo yan. Italian. Yung dulo. At eto na nga kami sa Tagaytay mga kapreno. Ayan yung isa sa pinakapalatandaan na nandito ka sa Tagaytay. Yung kamay na yan. So Tagaytay City yan. So yan yung ano, yun naman, yung makikita nyo doon, Sky Ranch naman yun. So andito kami ngayon. Ayan, so marami siklista ngayon dito. Yung mga siklista na yun, hindi natin alam kung saan galing, pero tingin ko malalayo sila. Ayan, so solid na solid yan mga kapreno. Ganda ng biyahe namin kasi hindi masyadong maaraw. Ayan, guys. So si Kuya Chito, pagod na pagod. <laughs> Ila. Pa- <laughs> Paano makakain dito?
Solid!
Ayan. Wala eh, ganun talaga eh. Kailangan pagdaanan ng isang siklista to. <laughs> Ay, yun na nga.
Talaga, iyan ako.
Ayan, so nagre-ready na kami pa uwi. Saglit lang kami dun sa taas kasi si Engineer may lakad daw. Yan si Kuya Chito. Ayan. Sa second punta ko dito, kala ko hindi ako pupulikatin.
Oo.
Pero pinulikat pa rin ako. Pababa. <laughs> Yung palusong.
Hindi, tsaka tama lang yung layo niya, no?
<laughs> Palusong na.
Pag ganun, no?
Palusong.
Si Jun enjoy ka ngayon, paro. Ah.
Palusong yung ano, yung pinulikat ako palusong. Putik niyan. Pero buti na lang na masahe ni Kuya July.
Kanina yung ulam natin, panis na yun pa, nakaulob na yun.
Ayan, so shout out kay Kuya July. Namasahe niya yung hita ko. Naninigas talaga kanina yan. Ayan oh. Hmm. Yan. Tsaka ito, muntik na sumunod. Ayan, so trip Tagaytay lang. Ayan, matagal na rin kasi kami hindi nakapag-bike. Tapos lagi pang puyat tong mga kasama ko, <laughs> mga wala rin tulog. Ayan, shoutout ka Kuya Chito.
Shoutout ako sa anak ko. Nak, next time.
Kapatid mo.
Ah, kapatid ko dyan sa ano, Malaysia, panoorin niyo yung vlog namin, ha.
Ayan.
Like, subscribe, Biker Mix.
Ayan. So, shoutout na lang sa inyo lahat. And then also kindly follow my Facebook. Ayan. So, dun pala sa raffle kay Sir Jason, ah, konti pa lang po yung kasali. Ang gagawin nyo lang naman po dun is isi-share nyo yung vlog ko dun. Yung vlog ko kay Sir Jason. Then, i-follow nyo ako sa Facebook. Ganun din yung account niya sa, ano, sa YouTube. And then, send nyo sa akin yung screenshot sa Messenger, sa page ko. Kasali na kayo. Tapos hanggang September nineteen po yung raffle. So, hanggang third prize po yun. Kaya, sumali kayo kasi yun yung item bike parts na talagang kailangan lagi. Ayan.
Hello po.
So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kayo subscribe my YouTube channel, Biker Mick thirty.
Hello po.
And salamat po sa suporta. See you in my next vlog. God bless.